Ano po ako, nagsa-sideline po akong masahista po.
Ah, masahista.
Nagpo Yes po.
Therapist.
Hanggang napabarkada po ako kasi di ko alam po kung paano ko po sasabihin sa mga kapatid ko yung mga nangyayari po sa amin. Kasi sinira niya na po yung pamilya ko, tapos tapos aanin niya pa po ako. Kaya po ako nandito, kung saan saan po ako nakikitulog. Tapos dumating din po sa punto na makikitulog po ako sa mga nagiging boyfriend ko. Malandi po ako.
Ibig mo sabihin may balak yung stepfather mo.
Opo, kasi po, December, hinalikan niya po ako sa ganito. Hanggang po dumating yung punto na nagkasakit po ako na ospital ako.
Yan mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang hapon pong muli sa atin lahat. Ayan mga kababayan, mag-iingat po tayo, paiba-iba yung uh, panahon, aaraw, uulan. At ngayon mga kababayan, uh, umaambon na naman, no? So mga kababayan, sa araw na ito, uh, muli nating uh, balikan si Erica, yung nagkaroon ng problema sa kanyang uh, nanay, sa kanyang pamilya. Kaya naman sa araw na ito, Uh, muli natin silang kukumustahin, muli natin siyang kumustahin at uh, para makita kung ano na ang kalagayan nila. Mga kababayan, samahan niyo po kami at uh, kumustahin natin sila. Ayan. Tara. Saan ba yung bahay nila? Dito? Ay, ito. Ay, ate. Punta lang. Andito siya. Ah, wala si Erica? Saan po siya nagpunta? Ah, kanina pang umaga. Walang tao dito. Sige po, salamat. Balik na lang kami. Pakisabi na lang, ah, nagpunta ang Team Daddy Frankie. Salamat. Sayang naman mga kababayan. Ayun mga kababayan, paano to? So balik na lang siguro tayo sa sunod. Ah, ayon sa kapitbahay ni Erica, ah, wala siya, kanina pa siya umalis. Ayan. Ito mga kababayan, kung makikita nyo yung bahay ni Erica, lahat ng dingding po niya is ano, yung tarapal. Kaya napapabilib din ng uh, Team Daddy Frankie dahil kahit na babae po siya ay madiskarte siya. Kumbaga tumatayo siya bilang uh, nanay sa kanyang uh, anak at uh, bilang asawa. Kaya yun. Pero gusto sana namin makumusta pero wala siya dito, no? Kaya balikan na lang natin sa sunod na mga pagkakataon. Let's go!
Ay po. Ay! Ay, si Erica oh. Ah, Erica, galing kami sa bahay mo.
Oh, nagtinda po kasi ako, eh.
Ah, oh, kumusta na?
Yung ayos lang po, matumal lang po ngayon, naulan po kasi.
Oh, sige. Buti na lang ah, umabot ka, ano, nasalubong ka namin. Kasi nanggaling kami, tinanong ka namin, umalis ka daw, di nila alam saan ka nagpunta.
Opo, eh, nagtinda po
Nagtitinda ka pala. Kumusta tinda mo?
Matumal po ngayon, nag-aambon po kasi, nag-uulan.
Ah, ay, may malalaglag. Ah, sige, sige, tuloy tayo. Buti na lang inabot mo pa kami. Paalis na kami eh.
Ay, kasi po, eh, hapon po sana pang meryenda din po kasi 'to kaya ngayon po ako nag-ano.
Oh, pwede. Oh, marami benta? Ah, patay.
Singkwenta pa lang po, isang piling pa lang po yung nabebenta ko.
Oh, sige, pwede tayo tumuloy sa bahay.
Sige po, pwede po.
Hello po.
Opo, ay si ano pala. Mabuti.
Oh, sige, sige lang kasi umuulan eh.
Oh, buksan ko lang.
Okay. Bas. Oo. Kumusta na ang buhay?
Ayos lang po, nagkaroon po ng ginto.
Oo. <laughs> Mga anak mo?
Nandun po sa tita nila.
Ah, so pag, pag umaalis ka, wala rin yung ano, mga anak mo dito?
Opo, kasi wala pong magbabantay po kasi.
Okay, kumusta na ang buhay-buhay?
Ayos lang po, medyo nakakaano na po sa ano.
Hinog na hinog na yung saging mo.
Opo, eh, kasi matumal po ngayon, eh.
Hmm, magkano benta mo?
Eto po twenty-five per kilo po, eh, 'pag po may nadaanan po akong tindahan tsaka ko po ipapakilo kasi wala po akong kiluhan, eh.
Ate. Ah, wala ka rin timbangan.
Opo.
Eh, paano pag yung bibili eh, walang timbangan, paano yon?
Ay, gagawin ko na lang pong trenta ang isang piling.
Ay, ganon.
Opo.
Mm, oh, ganon talaga ang buhay, no?
Opo, basta po may konting kita, pwede na po.
Basta may konting kita. Eh, basa-basa ka na.
Ay, naano po, umulan po kasi, wala pong masilungan kanina.
Hmm. Hindi maganda eh. Magbihis ka muna kaya. Basa ka eh.
Sige po.
Ha? Sige, magbihis ka muna.
Sige.
Tapos, uh, kakausapin ka namin pagkatapos.
Okey, sige po.
Kasi mga kababayan, tignan nyo, basa siya. Eh, kasi umuulan-ulan. Sige, magbihis ka muna para hindi ka magkasakit. Napakasipag niya mga kababayan, no? Kaya lang, nakakaawa, singkwenta pesos pa lang daw yung benta niya. Basa pa yung pera niya. Tapos iniwan pa. Hmm? Ganun yung ano, yung nakakabilib na mga nanay, mga kababayan. Hindi lang nila inaasa sa kanilang asawa. Nga pala mga kababayan, sa mga bago pa lang sa aking channel, sa mga hindi nakapanood sa unang tagpo namin ni Erica, uh, marami siya ikinuwento sa amin at uh, nakwento niya na yon yung problema ng buhay niya, yung hirap ng kanilang buhay, at natulungan na rin natin siya sa una. Kaya naman uh, binalikan ko siya ngayon para kumustahin ulit at kung anong pwede pang itulong dahil nakakabilib nga po sa kanyang sitwasyon ay uh, hindi siya tumitigil para uh, itaguyod ang kanyang pamilya. May trabaho naman po yung kanyang asawa, no? Ayan.
Okay na. Ay, Erica, pwede ba tayo dyan? Kasi umaambon.
Opo, sige po.
No? Ay, pasok mo tong pera mo. Yung paninda mo.
Ay, sige po.
Ayan. Pasok ako, ha?
Opo, pasok po kayo.
Ayan. Kayo, baka mabasa yung camera mo, Rob. Pasok ka.
Sige po, pasok po kayo. <laughs> Sige. Sige po, dyan na lang.
Mas maliwanag siguro dyan.
Sige po.
Okay, sige.
Ma makalat po eh. Kasi nagtinda po ako ngayon eh.
Okay lang. Huwag mo. Ha?
Di, nagtinda po ako ngayon, di ako nakapaglinis.
Oh, sige, sige. Eh, okay. Erica, okay lang. Idikit ko to sa'yo.
Okay.
Ayan. O, sige. So, pwesto ka na. Kuya Rob, okay ka lang?
Okay na po.
Oo, sige, upo ka dyan.
Sige.
Kawawa ka naman. Ano, maghapon ka nagtinda, wala. O, anong oras ka umalis?
Opo. Mga alas diyes po.
Oo, tapos, oh, anong oras na? Alas dos.
Ano po eh, matumal talaga pag nag-uulan po.
Hmm.
Wala pong makita sa daan na tao.
Ah, kaya umuwi ka na.
Nasa loob po, opo.
Mas maganda rin to, ano, Erica, ilaga mo tapos benta mo yung nalaga na.
Yun nga din po ang ano ko po plano, ibaba, ibabanana cue po.
Ah, oo. Sa bagay. Pag, ang saging kasi, ang style niyan sa amin, ha?
Opo.
Pag bagong hinog, ibebenta na ganyan. Tapos pagka hindi naubos, ilaga or gawing turon. So, dual purpose, no?
Opo. Opo.
So, hindi ka pa rin malulugi. Yung pera mo, itago mo.
<chuckles>
Baka, ano, no? Kumusta na ang buhay-buhay niyo?
Ayos lang po, nakapag-double walling na po ako ng ano. Hindi ko na po sa labas kasi po pag umulan baka po masira yung plywood.
Anong double walling niyo?
Plywood po siya, tas sa kabila po tarpaulin para po kahit po agihin po ng ambon or ulan, hindi po siya masisira agad.
Ah, ito.
Opo, tas nalagyan ko po siya ng wallpaper para mas maganda pong tingnan.
Magandang tignan. Okay.
Hindi pa po siya tapos, tas naghuhukay na po ako sa likod pang C R po.
Ikaw naghuhukay?
Hindi po, yung asawa ko po pinapahukay.
Ano yung asawa mo? Yung asawa mo, araw-araw din nagtatrabaho?
Tapos Opo, pagka kada uwi niya po, tsaka po namin inuunti-unti po 'tong bahay.
Sinong nag-aalaga ng mga anak mo?
Yung ano po, kapatid po nung ano.
Pwede bang buksan yan?
Pwede po.
Para lum... Ha? Ah, magiging against light. Eh, tignan mo. Ah, takip na lang.
Kapatid po nung asawa ko.
Ha?
Sa kapatid po ng asawa ko, hiniram po nila yung dalawang bata.
Ilan taon ba yung anak mo?
Ano po, four-year-old tsaka one-year-old po.
Ah, magdikit-dikit.
Opo.
Sa bagay, pag kinuha nila, malaya ka maghanap buhay.
Opo, tas kukunin ko lang po sa hapon para po sila naman asikasuhin ko po.
Ah, yung mga anak mo.
Opo.
Hmm, galing-galing mo, no? Nakakabilib talaga yung sipag mo.
Oh, <chuckles> kailang
Buti hindi ka napapagod.
Napapagod din po eh, pag po may anak na po kasi, di ba po, kailangan sipag lang po ng sipag.
Pag, pag may anak na, bawal nang mapagod.
Oo, sipag lang po, opo. Opo, bawal na pong mapagod, bawal na magreklamo. Kasi po para po yung lahat ng gusto ng anak, maibibigay po natin.
Napakabait mo namang nanay. Bakit? Bakit mo ginagawa sa mga anak mo yon?
Para po ano, kung yung kung ano man po makita nila sa iba, hindi po sila maano po na bakit yung iba merong gan'to, bakit para po naibibigay ko din po kung anong pangangailangan talaga nila.
Nakwento mo sa akin nung una, nagmamassage ka pa.
Opo, nagma-massage po ako sa gabi, eh, matumal po ngayon.
Ah, matumal din.
Mhm, kaya po ano po doble doble kayod lang po talaga, sa umaga magtitinda, sa gabi 'pag po may nagpamasahe, go po ako.
Ah, sa bagay kasi yung nagpapamasahe pag may nag-text, init tsaka nyo pupuntahan.
Gabi po, opo. Opo, tsaka po pupuntahan.
Hmm, kaysa naman naghihintay ka lang, eh paano nga naman kung walang nagpamassage? Di nga nga.
Opo, kaya po kailangan meron po akong ibang choice po na pagkakakitaan.
Tapos, yung sweldo ng asawa mo naman, magkano naman, okay naman?
Okey naman po, pangbayad po ng mga bills, tsaka panggastos din po yung mga matitira.
Hmm. Oh, pero hindi naman siguro ganun kalaki pa ang expenses ninyo dito?
Hindi po. Malaki-laki din po kasi naggagatas pa po yung anak ko tsaka nagda-diaper, ta's nag pumapasok na rin po sa school yung panganay ko. Kaya po kailangan po kasi po kinsenas po ang sahod, hindi naman po yun aabot sa susunod pa pong sahod kung hindi po ako ga hindi ko po tutulungan yung asawa kong mag kumita.
Mm.
Kaya po sa simpleng pagtitinda, nakakaraos po kami pangbaon, pangbili ng kung ano-ano pong pangangailangan sa loob ng bahay po. Kumbaga po yung sahod po ng asawa ko, yun na po yung pangbayad po namin ng bills.
Mm.
Yun lang po, tulungan lang po.
Sana makapag-ipon ka rin, no? Paunti-unti.
Opo, para po makabili po ako ng sarili kong bahay talaga.
Ah, ah, yan ang plan.
Yan po talaga ang pa ang plano namin mag-asawa.
Gusto mo magkaroon ng sariling bahay.
Opo, kahit po rent to own basta po magkaroon po ako ng pang-down, magda-down po talaga ako kaso kailangan lang po konting ipon pa po, yun po.
Mm. Sana hindi pa madagdagan yung anak nyo.
Opo, nagpaplano po kami talagang hindi dagdagan po talaga, ang plano po talaga namin magkaroon kami ng sariling bahay po.
Mm. Matutupad yan. Kasi masipag ka.
Opo. Opo, ngayon po.
<laughs> Ba't namumula yung mata mo?
<chuckles>
Huwag ka umiyak. Ba't ka naiiyak?
Naiiyak po kasi ako, yun po talagang pangarap namin mag-asawa, eh, magkaroon lang po talaga kami ng sariling bahay po.
Pa. Nakakahanga naman yung sipag ninyong mag-asawa.
Opo.
Kaya nga napaisip kami na balikan ka para kumustahin dahil gusto ko kasi na pamarisan ka ng karamihan dahil sa sipag mo, tatag mo, sa mga problemang pinagdadaanan mo, napapahanga rin kami. Ah, kasi sa amin, hindi lang kasi tulong ang ah, ginagawa namin. Ah, gusto namin maging magandang halimbawa rin yung mga videos na ia-upload namin.
Oh.
Gusto namin ay may kapulutan din ng aral ng mga kababayan natin makakapanood ng videos natin. Kaya hanga ako sa ano mo, ah, kasipagan mo, no? Sana pag-pray mo lang, wala nga imposible pag ibinigay na talaga ni God.
Opo. Opo.
At pag nagsikap kayo, Basta pilitin mo na unti-unti mga pag-ipon para magkaroon ka ng pang-down sa bahay, no?
Opo. Oh.
Sa dito sa area ba, area lugar ninyo, mga magkano ba ang lupa? Kasi para sa akin kasi ano, ah, speaking doon sa rent to own, parang napakahirap kasi ang tagal.
Mas okey. Opo, matagal po opo, matagal po talaga.
twenty-five years. Yung hulugan yun, tapos malaki pa ang hulog, parang buwan-buwan, hirap na hirap ka.
Opo.
What if pilitin mo muna mag-ipon ng pera, pag nagkapera ka na, saka ka bili ng lote na maliit, kahit one hundred square meter.
Lupa. Op
Yun lang, suggestion ko lang, hindi ko alam, no? Kasi hindi ko na-try yung ganun.
Opo.
Pero ang na-try ko talaga yung ganun, yung bumili ng lupa, and then after a year, nung nakapag-ipon ako, saka ako nagpagawa ng bahay. So, after that, oo, yung ginawa kong bahay, maliit lang muna.
Opo.
Pero wala na akong nirerentahan. Sarili mong batas ang iiral dun sa pamamahay mo, no?
Op Oh.
Pero, ayun ay suggestion ko lang, karoon ka lang ng idea, no?
Maganda po opo.
Kasi, alam mo, sa ganyang ginagawa mo, magninegosyo ka, ang negosyo kasi walang imposible. Sabi nga nila sa pagninegosyo, hindi ka sinuwerte sa pagninegosyo, ha, kung ano man yung itatayo mong negosyo, dalawang taon, tatlong taon kang hindi sinuwerte sa negosyo, basta nagro-roll, gumagana, okay lang yan.
Oh.
Pero hanggat hindi ka sumusuko, gaya na sinabi ko, two years or three years na hindi ka pa sinuwerte, basta tuloy-tuloy ang negosyo, no? And then, kasunod six months na swertehin ka sa negosyo, marami at malaki na ang pwedeng mangyari. Sa loob ng anim na buwan na sinuwerte ka sa negosyo, malaki ang pwedeng mangyari.
Mhm.
Kaya tama yung ginagawa mo, idea lang. Kasi nangyari sa akin yan eh.
Oh.
Tagal ko ring nagninegosyo. Sabi ko, bakit ganun? Parang wala. Pero nare-reach ko naman yung mga renta, yung salary ng empleyado. Eto na, after a year, nagkaroon ng lucky day, lucky month.
Opo.
Nagkaroon ako ng good client. Yung good client namin umabot ng six months. Sa loob ng six months, aba, nakabili na ako ng, napalaki ko na lalo yung business ko. Nakabili ako ng sasakyan. Nakabili ako ng another ano, house.
Opo.
Doon, kaya yun yung huwag kang aayaw sa negosyo. Dahil mahirapan ka sa tatlong taon, sinus-, maaaring sinusubukan ka lang ni God kung hanggang saan ang tibay mo. Pero pag dumating na yung oras, araw na siswertehin ka na sa negosyo, gaya ng sinabi ko, sa loob ng anim na buwan pa lang, yung pagsisikap mo sa loob ng, ah, pagsasacrifice mo sa loob ng tatlong taon, paid na yun.
Opo.
No? Kaya sa pagnenegosyo, lahat yumayaman basta hindi umaayaw.
Mm. Oh.
Okay?
Opo, diskarte lang po talaga.
Yun lang. Mm-mm. Ah, matanong ko lang pala, ah, kumusta naman yung mga, pasensya ka na ha, ah, kung ah, hindi mo mamasamain, kasi gusto ko talaga may pinapatunguhan yung mga tinutulungan namin, ginagabayan namin.
Opo. Opo.
Yun, tuturuan din namin kung paano. Kumusta naman yung naitulong namin, anong nagawa mo?
Malaking tulong po yung nagawa ko po, ito nga po yung plywood po, ta's pinapaumpisahan ko na rin po yung kusina, ta's yung iba po pinang-grocery ko po, ta's eto po sa negosyo nag-start na po ako, ta's may nag may meron po akong tabi pa rin po kahit papaano.
Oh. Ah, nag-start ka. Oh, very good. Oo, kasi napansin ko kanina pagdating ko, nakita ko, ano, ah, tawag dito, tarpaulin pa rin. Yun pala sa, sa loob, mga plywood na.
Sa loob po, kasi po 'pag po umulan para hindi po siya masira agad, 'pag plywood po kasi nababasa, masisira po siya agad.
Ah. Oo, madaling masira. Kaya hindi mo pa rin tinanggal yung tarpaulin sa labas.
Opo.
Sabay, good idea nga naman, no?
Opo, ta's nagkaroon na po ako ng pinto, yung una pong punta niyo kurtina lang po 'yan.
Ah, oo nga. Nung pumunta kami dito, kurtina lang.
Opo, pinto.
So magdamag, kurtina lang yun.
Opo. Opo, ano po yun, limang buwan po yun kasi dati dun po kami sa harapan nakatira, lumipat po kami dito, limang buwan po kami nakakurtina lang.
Doon. Oh.
Kaya anytime po 'pag may masama pong taong pumasok, pwede po siya makapasok kasi wala pong safe po na ano.
Oo. At least ngayon, may kurtina, ay may pintuan na.
Opo, ta's naibili ko po ng lamesa kasi sama-sama po kami nakain para hindi na matuto po yung mga anak ko na hindi sa lapag, sa tamang opo, sa lapag lang po kami.
Hmm. Ah, dati nung hindi pa kami napunta, wala pa to, ano?
Opo, binili ko po nito.
Thanks to God talaga. Tignan nyo yan mga kababayan, no?
Opo.
Naka, nakaluha.
Opo.
Kumbaga, pag nak-, oo nga, no, bagong-bago.
Opo, tapos po tuwang-tuwa po yung anak ko po dito kasi sabi niya, "May lamesa na tayo mama, hindi na katulad dati sa lapag na."
Ah. Oo, tapos ito flooring pa, ano?
Oh.
Pero siyempre, ano eh, nagre-, ang problema mga kababayan, kung pagandahin mo lang ng pagandahin, ay nagre-rent lang kayo dito.
Opo, yun nga po ang pangarap ko talaga sariling sarili na po.
Oo, kaya kontrolin, tansyahin mo lang, no?
Opo, yun po. Kaya po yung iba, sa negosyo po, sa sa mga gamit po sa bahay para po kahit 'pag nagkaroon po kami ng sariling bahay, meron na po kaming sariling gamit.
Mm. Okay, yun mga kababayan. Ah, kung sarili lang sana nila yung lupa, no? Pero dito po, mga nangungupahan sila.
Opo, mas maganda po.
Magkano upa nyo dito?
One thousand po.
one thousand a month mga kababayan. Ang sistema nila dito, inuupahan nila tong lupa.
Lupa po.
Pag mangungupahan ka ng lupa, bahala ka magpatayo ng sarili mong bahay.
Opo.
Tapos nagbabayad ka ng monthly one thousand.
Opo, tsaka pwera pa po ang ilaw at tubig po.
Pwera pa ilaw tubig. Kayo rin nagpakabit ng ilaw at tubig.
Hindi po, sa may-ari po, naka-submeter po kami.
Submeter.
Okay, at least ano, nagiging safety na unti-unti.
Opo, unti-unti po nabubuo na po siya.
Nabubuo na. Okay siya, sige. Ah, kaya kami nandito kasi nga nakita ko noon, tarpaulin, napag-isip ko magbigay ulit ng kaunting tulong pero maganda yung naisip mo na lalagyan mo naman na pala ng plywood. Pero yung iba hindi pa.
Opo. Hindi pa po, pin inaayos pa lang po yung kusina, tsaka C R.
Ah, oh, sige, magbibigay ako ulit ng tulong, ha? Okay, ito nga oh, may plywood na.
Mhm.
Okay, yan mga kababayan. Masarap, ganito masarap tulungan yung mga kababayan natin, nanay na mga ganito mga kababayan kasi hindi, ah, hindi nasasayang, kumbaga pinapahalagahan nila yung mga itinutulong natin. Ayun, no, umaraw na naman, kanina umulan.
Opo, eh. <chuckles>
Diba? Naulanan ka sa labas, kaya walang customer.
Opo, nasa loob lang.
Kaya mag-iingat ka rin kasi pangit pag nagkasakit ka, no? Okay, so may ibibigay ako ulit na five thousand.
Ah, thank you po.
Sana madingdingan mo na tong bahay mo.
Opo. <chuckles>
Gusto ko ano, lahat, no?
Opo, sige.
Lahat ano, lahat ma-, madingdingan. Kasi nga mga kababayan, tingnan nyo, dito sa likod, sako lang.
Hmm, sako. <chuckles>
Hmm, dito sa gilid tsaka sa harap, ano, tarpaulin. O, pero sa loob mga kababayan, gaya ng sinabi ni ate, bumili siya ng plywood. Pero yung plywood niya, yung ordinary lang din naman, no?
Opo, ordinary lang.
Saan nyo binili to?
Sa hardware po.
Hmm. Di ba madaling masira to?
Kaya po hindi siya pwede pong mabasa.
Ay, hindi pwede mabasa.
Kaya po tarpaulin po yung nasa labas.
Ah, itong plywood na to, ipang-indoor lang.
Opo, pang-indoor.
Kasi mayroong plywood na yung makapal tapos hindi nasusunog.
Opo.
Anong tawag doon?
Yung Hardiflex po.
Ah, Hardiflex. Kaya lang medyo mahal yon.
Opo, medyo mahal po. Kaya hindi
Magkano yon? Isang Hardiflex?
Ang pagkakatanong ko po is eight hundred daw po.
eight hundred. So ilang Hardiflex pa kailangan?
Hindi ko lang po alam.
Dapat Hardiflex na lang para iwas sunog din.
Siguro po opo.
Kasi ito rin ang uh, nangyayari mga kababayan sa mga bahay-bahay na light material, palayo ng Diyos, pag nasunog, ubos talaga. No?
Hmm.
Kaya, ayun. Pero sige, uh, malay mo, no?
Ah.
Pero sana kung eight hundred, five thousand, limang Hardiflex, pwede na.
Opo.
Na? Sana pagbalik ko, pag-isipan mo.
Opo, sige.
Pero syempre, yan ay tulong ko sa'yo. Bahala ka. Kung ano yung mas priority. Yung mga sinabi kong Hardiflex is opinion ko lang yon.
Hmm. Ah.
Dahil hindi ko naman alam mga kababayan kung may mas priority pa about sa kanyang family, ano? Basta tayo kasi gusto natin mapabuti, mapaganda, no? Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. So Erica, hindi na kami masyadong magtatagal.
Ah.
Kinumusta lang kita. So ano naman masasabi mo?
Salamat po sa kon sa tulong po at sa mga advice niyo po sa akin. Nakakagaan po ng loob at nakaka-inspire inspired po siya ng opo, lalo na po sa business na nag-uumpisa po ako.
<laughs> Nakaka-inspire. Mm-mm.
Salamat.
Mas pukusan mo yung pagninegosyo.
Oh.
Ah, galing din ako bilang empleyado. Hindi ko sinasabing ah, hindi maganda employee.
Oh.
Panimula, maganda. Pero pag may time or may chance ka na para magnegosyo, nakahawak ka naman na isang libo, mga ganyan.
Hmm.
Pilitin mo magnegosyo.
Oh.
Malaki ang posibleng, ang negosyo lumalaki. Pero pag empleyado, steady ka lang dyan.
Oh.
Importante, gaya ng sinabi ko mga kababayan, huwag niyong mamasamain. Naging empleyado rin po ako. Pero ang suggestion ko, kung may pagkakataon or may kakayahan na tayo na magsimula ng negosyo, kahit na maliit, ang negosyo po, tuturuan tayo ng negosyo. At ang negosyo, lumalaki. Basta on hand lang tayo. Malaki ang tsansa pag nagnegosyo ka. Kahit saging lang yan, gaya ng sinabi ko, sa amin noon, na nangyari din sa akin yan, pag bagong hinog pa lang ang saging, ibibenta ko as a ganito. Tapos pag hindi naubos ngayon, bukas gagawin kong turon or ilalaga. Dual purpose, hindi ka basta-basta malulugi, basta ikaw masipag at madiskarte.
Hmm.
Di ba? So ayan mga kababayan, yun lang po ang uh, ibig iparating ni Daddy Frankie. Ate, anong masasabi mo sa mga viewers natin?
Opo, thank you. Salamat po sa inyo Daddy Frankie sa mga advice niyo po, nai-inspired po ako sa lalo na po sa negosyo. Salamat din po kay God kasi kayo po ang pinadala sa akin para po maging ano po, instrumento po sa pagtulong. Maraming pong salamat.
Mm-mm. Sige. <laughs> Salamat.
Mhm.
Bye-bye ha.
Opo, thank you po.
Ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless po. Masaya na naman ang Team Daddy Frankie dahil napag-abot at nakapagpasaya na naman tayo sa ating mga kababayan. Daddy Frankie po from Pangasinan, anak ng Pangasinan, I love you all and God bless po.
Mhm. Thank you po.